Pakisabi, ma'am, kung saan po kayo nagtitinda banda?
Dito lang po sa ano, sa may tapat ng gulayan po.
Pasig.
Pasig City po.
Pasig Mega Market. Ayan, bilhan nyo si ma'am. Ano pa?
So guys, habang namamalengke nga pala tayo sa Pasig Mega Market, meron pala tayong nadaanan na mag-ina at nagtitinda sila ng kanilang lumpiang sariwa na purong ubod at syempre yung kanilang maha blanka na talaga namang napakasarap at syempre yung kanilang purong leche flan. So dahil sa ganda ng kanyang paninda, so napabili po tayo. Pero hindi lang pala siya maganda, pero talagang nung natikman ko ay talagang masarap. Ayan, tapat lang po siya ng may South Star Drugs kung makita nyo. Ito lang po yan sa malapit sa Hotdogan o bintahan ng mga tuyo, makikita nyo po sila. Ayan.
Ito, ito, ito.
Maha blanka po. 50 lang yan.
Kwenta.
Sarap yan. Ito naman, leche flan. Puro.
Magkano si leche flan, ma'am?
80 lang. Purong itlog yan.
80 leche flan.
Makapal.
Puro itlog to?
Yes.
Ayan.
Hindi ko nalugi. Ito naman, puro gulay. Gulay at ubod.
Ilan taon na kayo nagtitinda niyan, ma'am?
Ano po?
Ilan taon na kayo nagtitinda ng ganyan? Wala pa isang taon? Pero okay naman, malakas naman kayo, no?
Yes.
Laging ubos?
Lagi ubos.
Ayan si ma'am, pakisabi, ma'am, kung saan po kayo nagtitinda banda?
Dito lang po sa ano, sa may tapat ng gulayan po.
Pasig, Pasig Mega Market.
Pasig City po.
Ayan, bilhan nyo si ma'am. Anong pangalan niyo, ma'am?
Mikey Francisco po.
Ha?
Mikey Francisco po.
Mikey Francisco. Ayan, si Mikey Francisco. Dito lang yan sa may malapit sa ano, Hotdogan, ano? Malapit sa Hotdogan. Sa inyo rin to, ma'am. Ah, kayo nanay niya? Ah, mag-ina pala sila. Mag-ina sila dalawa. Dito sa may gulayan. Ayan. Sa mga gustong bumili dito sa may Pasig Mega Market. Ayan.
Yan.
Napakasarap. Pwede bang tikman to?
Yes.
Libre? <laughs> Ay, joke lang ha. Pabili nga ako isa niyan. Isa niyan. Tsaka isang leche flan.
Ano to, sir? Ubod at gulay.
Tsaka isang ganyan. Ayan. Isa pa. Ano tawag dyan? Hindi ito.
Ito po?
Ah.
Ano po? Maha blanka.
Ah, maha blanka. Ayan.
50 lang yan. Masarap yan. 60 lang po.
At sa mga gusto nga palang umorder ng ating sariling gawa na walang iba kundi ang ating bagnet bagoong ng gawa mismo ng kusinero ng barangay. At syempre yung ating suka na mas pinasarap, walang iba kundi ang ating suka Rapsa. Lagay natin sa comment section ang link ng Shopee at nang sa gayoy maka-order na po kayo. Ayan, salamat.